Sharing in the one love of the Lord. We are sharing in the one love of the Lord. When we eat of His body and drink of His blood, we
Mga kapatid, Shema, makinig, magnilay at magsalo tayo sa banal na salita ng Diyos. What makes you happy? Where does your security lie? What makes you feel contented and fulfilled in life? In today's gospel, Jesus reminds us that one's life does not consist of what one possesses. Material possessions do not guarantee life. They can easily fade away and wither. They can easily be taken away from us. Ngayon po ay pakinggan natin ang banal na ebanghelyo para sa ika-18 linggo ng karaniwang panahon.
Noong panahong iyon, sinabi kay Jesus ng isa sa mga naroroon.
Guro, iutos nga po ninyo sa kapatid kong ibigay niya sa akin ang bahagi ko sa aming mana.
Sumagot siya.
Sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo?
At sinabi niya sa kanilang lahat.
Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan.
Pagkatapos, isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga.
Isang mayaman ang umani ng sagana sa kanyang bukirin, kaya't nasabi niya sa sarili.
Ano ang aking gagawin ngayon? Wala na akong palagyan ng aking mga ani. Alam ko na! Ipagigiba ko ang aking mga kamalig at magpapatayo ako ng mas malalaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ibang ari-arian. Pagkatapos, ay sasabihin ko sa aking sarili, marami ka nang naipon para sa mahabang panahon. Kaya't magpahinga ka na lamang, kumain, uminom, at magpasarap sa buhay.
Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos.
Hangal, sa gabi ring ito'y babawian ka na ng buhay. Kanino ngayon mapupunta ang mga inilaan mo para sa iyong sarili?
Ganyan ang sasapitin ng sino man nag-iipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos.
Ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan, ani Jesus sa ating Ebanghelyo. Hindi po natin maipagkakaila na marami ang naghahangad maging mayaman. Bakit nga ba tayo naghahangad yumaman? Marahil dahil gusto nating maging kontento sa buhay. Gusto nating makaramdam ng kaganapan sa pamamagitan ng ating pera at pag-aari. Marahil iniisip natin na ang kayamanan ang kasagutan sa lahat ng ating problema. Ang kayamanan ang katuparan ng mga inaasam natin sa buhay. We may think that all the lack and incompleteness in our lives and all the emptiness that we feel can be filled with riches. Kaya mayroon matinding paghahangad na yumaman. Ngunit sandali lamang po. Kayamanan nga ba talaga ang kasagutan sa lahat ng ating hinahangad sa buhay? Kapag mayaman na ba tayo, masaya na ang ating buhay? Wala nang ibang hahanapin at hahangarin pa? Sa ating ebanghelyo ngayon, isang babala ng pag-iingat sa lahat ng uri ng kasakiman ang ipinapaalala ni Jesus. Ano ba ang pagiging sakim? Ang pagiging sakim ay ang walang pasubaling paghahangad na magkamit ng mga bagay-bagay katulad na lamang ng kayamanan, pera, ari-arian, na labis-labis sa kinakailangan. Greed is the excessive yearning to have more of something than what is actually needed. It is a strong and overwhelming craving to have more and more and more. Maaari nating ihambing ang pagiging sakim sa pagkagutom o pagkauhaw. Ngunit ang gutom o uhaw ay dala ng pangangailangan. We feel hungry or thirsty when our basic need is denied of us. At napapawi ang gutom o uhaw kapag natutugunan na ang pangangailangan. Ngunit ang pagiging sakim ay walang kabusugan, hindi nakukontento, kaya hindi tumitigil at hindi natatapos ang paghahangad. Hindi naman kinakailangan ngunit hangad pa ring maangkin. Kapag ang isang bagay ay nasa atin, ngunit hindi na natin kailangan at hindi na natin nagagamit, hindi ba kaya hindi na natin ito pag-aari? Bagkus pagmamay-ari na ito ng mas nangangailangan?
Ang paalaala sa pag-iingat sa lahat ng uri ng kasakiman ay napakabigat na hamon, sapagkat sa ating panahon, may pagkakataon na ang halaga ng buhay ng tao ay tila baga nasusukat sa halaga ng kanyang yaman at ari-arian. Magkano ba ang net worth mo? Sino ba ang may pinakamataas na net worth sa buong bansa, sa buong mundo? One's worth could be easily equated with one's total assets, one's penny and possessions. They become the determinants of the value of the person. Consequently, the more money and possessions a person has, the more worth he or she has. Mamahalin, kaya parang madaling mahalin. Sad to say, the less money and possession a person has, the lesser his value is. Mumurahin lamang yan at pwede lang mura-murahin. Ngunit papaano na kung ang isang tao'y walang pera, walang ari-arian? Wala na rin ba siyang halaga? Pwede na lamang ba siyang isantabi, ilagay sa gilid-gilid, o kaya kitilin ang kanyang buhay at itapon kung saan? Ibinabalik sa ating kamalayan ng ating Panginoong Hesus na ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan. Ang buhay ng tao ay may halaga na hindi nakasalalay sa kung ano ang mayroon siya. Life is more valuable than any material wealth or possession. May halaga ang buhay sapagkat ito ay biyaya ng Diyos na may likha. Kaya nga, ang buhay hindi dapat ipinagpapalit sa yaman o isinasakripisyo sa ngalan ng kayamanan. At ang Diyos lamang ang may karapatang bumawi sa buhay na biyaya at hiram. Kaya kahit ano pang kasalanan ng isang tao sa lipunan, mahalaga pa rin ang kanyang buhay. Nararapat at makatarungan na harapin ng isang tao ang kanyang pagkakasala sa ngalan ng hustisya, ngunit hindi makatarungan na kitilin ang buhay ninuman dahil sa pagkakasala sa lipunan. Sa talinghaga sa ating ebanghelyo, itinuring na hangal ang mayaman hindi dahil umani siya ng sagana. Indeed, many people produce abundantly due to diligence and honest hard work. And there is nothing wrong with that. They only reap what they sow. Naging hangal ang mayaman sapagkat itinuring niya ang kanyang kayamanan bilang nagbibigay sa kanya ng kaganapan at kaligtasan. Sabi niya sa kanyang sarili, "Hindi na ako kukulangin habang buhay."
Buong akala niya ang kanyang kayamanan ang pupuno sa kanyang buhay, magbibigay seguridad at kaligayahan. Sa kayamanan niya gustong isalalay ang kanyang buhay at uminog ang kanyang pag-isip sa kanyang kayamanan. Dahil dito, nabulag na rin siya sa pangangailangang ibahagi ang kanyang kayamanan. Sa halip na magbahagi, palalakihan na lamang niya ang kanyang kamalig to accommodate his excessive wealth for himself. Malaki ang kamalig ng mayamang may-ari ng lupain, ngunit walang puwang sa kapwa, sapagkat sa puso niya, walang puwang ang iba. Ang kanyang puso ay punong-puno ng kanyang sarili at ng kanyang kayamanan. Walang puwang para sa kapwa at lalong walang puwang para sa Diyos. Nabulag na rin siya sa kanyang pangangailangan sa Diyos dahil ang kanyang kayamanan na ang magbibigay sa kanya ng kaligtasan. Ipinagpalit na niya ang Diyos sa ibang Diyos-Diyosan, sa kayamanan. Mga kapatid, ipinapaalala sa atin ni Jesus na ang Diyos ang tunay nating kayamanan sa buhay. May we find happiness, security, and fulfillment in Him, our true treasure in life. Ngayon po ay samahan ninyo ako sa isang maikling panalangin. Panginoong aming Ama, Ikaw ang bukal ng buhay at daluyan ng lahat ng biyaya. Turuan mo kaming pahalagahan ang buhay na iyong kaloob. Buksan mo ang aming puso sa pangangailangan ng iba. Iadya mo kami sa lahat ng uri ng kasakiman at ituro mo sa amin ang landas upang aming masumpungan ang tunay na kayamanan ng aming buhay. Amen. Mga kapatid, napagnilayan na po natin ang mga banal na salita ng Diyos. Ako po si Father Mark Adam Bakari, OFM, na nakatalaga sa Santuario de San Antonio Parish, Forbes Park, Makati, na muling nag-aanyaya sa inyo na huwag tayong mananatiling nakikinig lamang sa mga salita ng Diyos. Bagkus, isabuhay natin ito at ibahagi sa ating kapwa.